Eh, ngayong gabi nga guys, pumunta nga tayo kay Diwata para kumain sa kanyang Pares Overload. Gusto ko rin matikman si Diwata, ay yung Pares pala. Napag-usapan kasi sa social media, may nagsabi na masarap, mayroon din nagsabi na hindi masarap. Kaya ayoko naman maniwala sa sabi-sabi, kaya gusto kong matikman. At tayo naman ang magsasabi kung ano talaga ang totoo. Sa sobrang excited ko nga, makipaghabulan pa ako. Ang hirap pala makipaghabulan. Lalong-lalo na pag wala ka nang hahabulin. Sa ilang oras na nakipagbubuwan sa kalsada, sa wakas, nasilayan ko na rin si Diwata. Pagdating nga natin dito, naghanap tayo agad ng parking. Nahirapan nga ako maghanap ng parking dahil punong-puno din ng motor yung mga pwede nating pagparkingan. Kaya kailangan natin magantay ng ilang minuto bago tayo makaparking. Ang sabi pa nga nung nagbabantay rito, kailangan mo maging alerto dahil kahit gabi may naghahatak dito ng mga motor o sasakyan man. Forward na nga lang natin. Pag pumunta pala kayo rito, ang una nyo makikita si Encanto Pares Overload. Meron na rin pila dito, napakahaba. Ang sabi kung may Diwata, meron ding Encanto. What? Kaya parehas silang pinipilahan. Dito nga, hindi lang Pares Overload ang pwede mong bilhin. Marami din nagtitinda dito tulad ng ice cream at marami pang iba. Ilang minuto nga may tumawag sa atin. Akala ko makaparada na tayo. Yun pala, reserve lang tayo para pag may umalis, tayo ang kasunod. Hirap talaga dito sa parkingan ng motor. Kailangan mo talagang magtiyaga at magantay.
Wait lang ate ha.
Nainip na nga ako kakaantay. Sabi ko lang ni ate na babalik na lang ako. Ikutan muna natin si Diwata kung gaano karaming tao nakapila. Pagdating nga natin dito, siksikan din yung paradahan ng motor. Ito na nga pala ang pinakabungad ng karya ni Diwata. Kaya sobrang daming taong nakapila. Nagtanong na nga lang ako kay Bossing kung ilang oras na siya nag-aantay dahil humahaba na yung gate niya.
Ilang oras ka na dyan, boss?
Karating ko lang din.
Ah, karating mo lang din. Pipila ka na rin, nagdadalawang isip.
<laughs> Iniwan ko na yung misis ko dito.
Ah. Ah, dalawang pila?
Ganun nga lang.
Ah, pa ganun din.
Dito medyo natuwa na ako dahil konti lang yung nakapila. Kaya dali-dali ako naghanap ng parking. Kung napansin niyo yung araw, dyan nagsimula ang pila. Habang naglalakad nga tayo, papasok, pila kaagad ang bumungad sa atin. Sa labas, makita natin isang pila lang. Pagdating sa loob, dalawang pila na. Kaya medyo siksikan sa loob. Pagpasok nga natin, walang kamatayang pila rito. Kung pumunta kayo rito, kailangan nyo magdala ng mahabang pasensya sa pagpila at mahabang pangunawa. Yung iba rito, dito na natutulog. May dala lang silang tent sa labas. Doon na nila nilalagay. Dahil nga daw, matatapos ang pilahan dito, alas 5 ng umaga na, sabi ng tagalabas. Dahil walang kamatayang pila, dito mo masasabi mo kaagad na talagang masarap ang pares dito ni Diwata. Dahil hindi magsakripisyo yung tao o magsasayang ng oras kakapila. Sa mga pupunta nga rito, kailangan nyo ng mahabang oras dahil hindi biro ang pila dito. Ikaw, ano masasabi mo? Comment down below. Palabas na nga ako rito dahil gusto ko nang pumila doon sa pinakadulo. Pagdating nga natin sa labas, mas lalong dumami ang pila. Tumawid na nga lang ako para tamang video na lang tayo. Nakaramdam na pala ako rito ng gutom. Kaya naisip kong pumila ako rito kay Encanto Pares Overload. Pero napakahaba din ng pila. Hindi nga tayo pinalad ngayong gabi, kaya umuwi tayong gutom. Pero huwag kayong mag-alala, gagawa tayo ng part 2. Kaya hanggang dito na lang.